Hello guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Ayan, kanina uh, nagbinta ako ng uh, kalakal dito sa uh, dito sa Bicol. Ayan. Ngayon, may nakausap akong ano, yung nangungulasi, yung parang bumibili bahay-bahay, is tinanong ko yung update price list niya, yung sarili niya, kasi siyempre tulad ng Uh, tulad yung nandun ako sa Cavite, bumibili ako ng mga kalakal. Alamin ko muna yung mga update price list ng bali mga isa o dalawang junkshop o tatlo kung mayroon kayong malapit na junkshop sa lugar nyo. Is, ang ginawa ko muna is nagkambas muna ako. Hini, humihingi, pwede kasi tayong humingi ng update price list nila para alam din natin kung magkano yung uh, pwedeng kitain natin sa pag-junk shop at magkano yung pwede nating uh, bilhin, yung pagbili sa kalakal. Kailangan alam natin yung uh, update price list nila para hindi tayo malugi. Yun. At saka kung sino yung mataas dun sa tatlo na yun na kinambasan mo, o kung kahit dalawa lang, titimbangin mo kung medyo mataas yung bakal dito sa kabila, pwede ka dun magtinda. Kung mababa dito sa kabila naman yung bakal, ayun, parang dito titimbangin mo. Halimbawa mataas yung tanso dito, dito mo na may bibenta yung tanso. Ganun yan. Ngayon, uh, bibi-, binig, eh, parang kunyari mag-uumpisa lang ako mga mangulasi dito, pero idadaan ko sa kanya. Ito yung binigay sa akin na update price list niya na kapag sabi ko bumili ako dito, uh, magkano yung kuha ko. Kasi hindi naman siya uh, business owner ng uh, yung junkshop. Yan. Parang nangungulasi rin tulad ko dati sa Cavite. Uh, dinadala ko yung kalakal ko doon sa mas mahal yung uh, bili. Ngayon, yung hiningi ko yung ano, update price list niya, yung sa kanya lang yun guys ah, hindi yung sa rektang junkshop. Yan, nakakatuwa kasi uh, meron din siya mga tip na binigay sa akin kasi kunyari wala tayong alam doon sa mga nangyayari sa kalakal. Pero alam naman natin na tayo eh medyo ano, rekta tayo sa junkshop, kaya medyo iba yung presyo. Lalo na kung yung mga junkshop owner, eh, alam nila yung presyohan nun sa dinadala nila mga tunawan. Ayan. Ang ibibigay ko ngayon guys, yung hindi tayo paligoy-ligoy pa, ibibigay natin na update prices ngayon, yung mga nangangalakal dito, pa taga Iriga siya, uh, uh, taga Parina.
Doon siya nagdadala sa Panina Junkshop. Ayan. Ito yung update price list niya na binigay sa akin na kung sakali na ako bibili dito, tapos sa kanya ko ibibinta, parang dalawang kamay ang pam-, panggagalingan. Siyempre, ito yung update price list niya. Yung tanso guys, ito yung tanso. Ayan, bago nga pala, ayan, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin. Ayan, at saka paki-like na rin ang ating video para marami pa tayong uh, ituturo na mga technique, idea para sa pagganitong uh, pagbibisnis. Kasi nagkalat lang yung mga uh, mga kalakal diyan sa tabi-tabi, tinatapon lang, eh, pwede natin pagkakitaan yun. Nakakatulong pa tayo sa kalinisan ng ating uh, barangay. Ayan, intro muna tayo, tapos ihanda mo yung lapis papel kung isa kang nangungulasi para makakuha ka ng technique. Pero kung uh, meron ka na, si siya talaga, tinanong ko, sabi ko baka may listahan, sabi, alam ko ng presyuhan, kaya napa, ma magaling. Kailangan talaga pag bago ka mamili is alam mo yung update price list sa junkshop para alam mo yung ibabawas mo dun sa mga kalakal. Kasi siyempre mag, uh, tulad niya, nag-iikot siya, nakamotor, nagagasolina, siyempre ikakaltas mo yun para kumita ka. Hindi yun, hindi yun uh, paglalamang sa kapwa. Kailangan natin kumita para tayo magkita-kita. Ayan, intro muna tayo guys. Ayan na guys, uh, ito yung presyo ng nangungulasi. Ngayon, bibigyan natin uh, ng ano, parang i-analyze natin kung makukuha natin yung original na presyohan ng junkshop kapag ito yung binigay sa atin. Ayan, sample binintan daw, uh, bili niya ng tanso guys na pula is three, uh, two eighty. Ayan o. Oh. Yung tansong pula, ayan, two hundred eighty ang bibili, bibili niya sa akin. Ayan. O, ayan, ngayon ha. Kailangan kasi kumita ka ng fifty pesos o thirty pesos sa bawat kilo ng tanso. Ayan. Yung two eighty, plusan mo lang ng fifty pesos o thirty o forty para makuha mo yung presyuhan. Kasi malaki yung uh, ano ng tanso. Malaki yung puhunan. Yung dilaw naman guys, ito, dilaw, tanso is ang kuha niya sa akin, ayan, sa nangungulas ito guys, ah, hindi ito sa ano ng junkshop mismo. Yung sa mga nag-iikot. Kung sakali sabi ko kung bibili ako, magkano ang bili mo sa akin? Yun yung tanong ko sa kanya. Kaya binigay niya sa akin yung presyo niya.
Ang dilaw guys ay one hundred eighty. Ayan, one hundred eighty yung kuha niya sa akin. Normal na may tubo siya doon. Ayan, i-additional natin yung forty to fifty sa tanso lang to guys ha. Ayan. Okay. Yung bakal ang bili niya sa akin is ten pesos. Ayan. Siyempre mag-iisip ka, mga uh, mga fourteen pesos na yan dito sa junkshop nila o uh, fifteen. Ganyan yun eh. Ayan. Yung aluminum nila guys, ang bili sa, ang kukuha ni, kukunin daw niya sa akin ng fifty pesos. Ayan, aluminum to guys ha. Oh. Sama-sama na daw yun, yung jalousie, mga kaldero, basta yung mga aluminum na ano, wala na silang ano na pantayan na sila kung bumili. Kahit na yung sabi pa nila na ano, basta aluminum, yan, fifty pesos yung kuha niya sa akin. Ito naman, pagdating naman sa plastic guys, yung pit bottle, tapos yung tinat, uh, isa lang tawag, ang tawag nila ay, no, four pesos lang yung bili ng plastic bottle. Tapos tinanong ko naman yung sibak is ganoon din yung presyo niya, four pesos pa rin. Eh, ayan, ganoon din yung presyo niya. Oh, tapos yung malutong naman guys, dalawang piso yung bili niya. Ayan, yung bote gin is kukunin daw niya sa akin ng piso. Sabi ko, magkano ang bili ko? Siyempre, pwedeng tatlo dos. Yan, pwede yun, tatlo dos. Di ba? <laughs> Kasi wala tayong kikitain kapag hindi natin in-adjust. Nakakatuwa <laughs> kasi ganoon eh. Kaya kung may kalakal ka, irekta mo na sa junkshop. Huwag ka nang dumaan doon sa nangungulasi kung gusto mong kumita ng mas maganda. Yan. Yun lang yung tip ko. Tapos guys, yung sabi ko, sample naman, kung binintahan ka ng washing, sabi ko, double. Yung halimbawa may dryer at saka yung washing, double. Ang bili niya sa akin guys is one hundred pesos. Ayan. Oh, tayo naman, kung ako naman ang nangungulasi, one fifty hanggang one fifty yung bili ko nito eh. Kasi swertihan na kasi yung, pero yung sa kanya na sandaan is tamang-tama na yun kasi minsan karamihan na aluminum na yung windings ng motor ng washing. Sabi ko pag single tab naman is fifty pesos lang yung bili niya. Yun. Tapos yung rep guys, tinanong ko siya, sabi ko yung rep, sample, bininta na ako ng rep, magkano naman sabi ko ang ano, ang bili mo sa akin? Sabi niya, ang ano daw yung rep is two hundred fifty pesos ang kuha niya sa akin. Example, oh, di ba ganoon? Pag sa junkshop to guys, maabot to na mga, uh, mga five hundred, ganoon. Parang kalahati yung ano niya. Tapos yung aircon naman sa bahay, depende sa laki. Yung pinakamalaki daw is ang sagad niya is five hundred. Ayun. Sabi ko yung maliit, magkano ang ano mo, mga three hundred ngaya, ganoon. Yung parang ganoon, three hundred. Yun. Nakakatuwa kasi Sabi ko, sample naman kung binintahan ka ng wire na hindi pa nabalatan na tanso, sabi ko magkano yung bili mo? Sabi niya, ang pag may balat pa na tanso is one hundred pesos ang kilo. Yung may wi-, yung wire niya, nakabalot pa, yung may plastic pa nakabalot. Hindi na ganito. Uh, wala na siyang, wala nang balot eh. Pag may balot pa, ang bili niya is one hundred pesos. Ayan. Tapos yung T V naman guys, di ba karamihan na ngayon flat screen. Ang bini, ang binta niya, yung malalaki flat screen, ayan, thirty to twenty pesos lang. Depende yun sa laki. Ayan. Yung T V naman na may likod, siyempre, ang bili niya is fifty pesos. O, yun. Pero para dito nga sa akin, yung fifty pesos niya dito sa likod ng T V is para bilihan na yun ng tulad talagang nangungulasi. Pero kikita siya kasi mga abutin to ng mga seventy-five pesos, may twenty-five pesos siya, magbabaklas siya, tapos may malutong, yun. Yung electric pa naman, sample guys, ang bili lang niya daw ay isa sa akin ay twenty-five pesos to thirty. Sabi ko okay. Ayan. Kaya yun guys, yung kapag ikay magsimula mag, uh, mangulasi, mamimili, is dapat alamin mo muna yung mga presyohan sa junkshop para hindi po tayo na parang paano natin presyohan to. Tapos yung timbangan niya guys, natuwa ako kasi pan ten kilos lang guys. Ngayon, bumin-, nagbenta ako ng tans, uh, yung ano ko, yung bakal ko dito na naipon. Bininta ko sa kanya, bali thirty kilos. Ngayon binayaran niya ako ng uh, sumobra pa yun ng mga three fourth. Sabi ko sige, thirty na, thirty kilos lang. Okay. Binigyan niya ako ng three hundred kasi yun yung bayad sa bawat isang kilo is ten pesos doon sa nangungulasi. Yeah, para mayroon din siya. Siyempre normal yun kasi na, natanong natin. Tapos binigyan pa niya ako ng, ng battery. Ito, yung M C B, twenty lang. So, samantala sa junkshop, twenty-five pesos yun. Ayan, may limang pesos siya. Ang isa. Yung one S M, yung two hundred sa kanya. O, di ba? Mas iba yung talaga yung presyo. Yung two S M naman is three hundred pesos. Ayan. Yung three S M naman, four hundred pesos. Alam niya talaga guys yung presyuhan ng isang mangungulasi. Nangungulasi o nagbabahay-bahay. Magaling talaga. Ayan guys, thank you for watching. At kung bago ka lang sa aming channel, pwede kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin. Magandang buhay!
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you.